Yon, shout out mga kadiskarte. Kain muna tayo. Ayan o, baon natin o. Ito, paborito ko kasi ito eh. Rose ball. Eh, nung nagkaroon sa grocery yan, tatlo agad yung kinuha ko. Kasi, madali maubos yan eh sa grocery. Ayan, mga baon natin. Yun nga lang, yung rose ball, ito mega. Yung rose ball, ano ba to? Hindi siya easy open gun. Pero ano yan? Ayan o. Pack for trademark Ocean Crown Products Incorporated, Anaheim, California. Oh. Forte dyan, boy. Sarap kasi nito eh. Kaya lang, hindi easy open gun kaya manual. Yun na. <laughs> Hirap. Hindi na ako sanay. Yun oh. Yan. Ah! Sarap talaga. Kain tayo mga kadiskarte. Rose ball. Pero kumuha rin tayo ng ibang ano. Siyempre, kahit paborito natin yan, rose ball eh, mauutahan <laughs> tayo pag puro ganyan. Diba? Kain tayo mga kadiskarte. Tanghalian. Sarap talaga.
Nagbabaon tayo ng dilata dahil ano eh. Minsan may mga deliveran tayo na malayong kainan. Saka yung mga lugar na mahal yung mga pagkain. Ngayon, panlaban natin. Sa mga ganun sitwasyon. Diba? Sarap. Sa Alfamart, minsan meron yan. Kaso, hindi nagtatagal. Bilis maubos. Sarap. Rose Bowl Sardines. Nakakalimutan yung pangalan nyo, sa sarap. <laughs> Hindi na mga kadiskarte. Kain na rin kayo dyan. Shout out. Yon, shout out mga kadiskarte. Magandang araw ng Sabado. Sabado day. Sabado nights. Ganda ng biyahe natin ngayon mga kadiskarte. Single drop. One drop only. Isang bagsakan lang. Tapos malapit pa. Ba? Maaga pa tayo makakabalik sa planta, sa terminal niyan. Makakapagkarga ulit tayo. Makakarami tayo, di ba? Ayan lang naman dito eh. Minsan malayo biyahe mo, 3 drops, 2 drops, bombahin. Bombahin na, 2 drops pa. Pero may pambawi naman, may malalapit. At may single drop din, di ba? O. Kaya hindi tayo masyado malulungkot pag medyo malalayo. <clears throat> At maraming drop. Ay, hindi naman laging ganun. Meron ding single drop. Single drop at malapit.
Ang ganda ng panahon mga kadiskarte. Oh. Sarap maghanap buhay. Tropa. Aliwalas. Sabado, tapos ba ano ngayon, wala masyadong ano, katrapikan. Eh, wala namang pasok eh. Karamihan pala sa mga ano, walang pasok. Walang pasok ang eskwela, walang pasok ang ibang mga nag-opisina. Kaya maluwag ang kakalsadahan. So ayan mga kadiskarte, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa ating dideliveran. Shout out. So yun nga mga kadiskarte, dito na tayo sa Petron, dito sa may papasok ng Cavitex. Dami pa nagkakarga, medyo hintay-hintay lang tayo. Merienda muna tayo ng puto. Bilang muna tayo ni Mrs. Ni-record ko yung ano eh, may notebook ako. I-record ko yung mga details ng biyahe. Kasi ginagamit din to sa pag-update-update sa amin sa GC. <clears throat> Tsaka maganda rin may sarili kang record na ganito. Pagdating ng payslip, makikita mo kung lahat na nabayaran, na ibigay. Kasi minsan, hindi naman sinasadya, minsan may hindi napapasama. Kagaya sa akin, no, dalawang beses, na-check ko, kulang.
O, tapos sinabi ko yung date kasi andito lahat yung details eh. Yung date, yung odo niya, tapos yung invoice, kung sinong customer na dinalan. Kaya nung sinasabi ko na hindi napasama, kumpleto nung minessage ko sa ano, sa excuse me, <laughs> sa supervisor. Ayun, yung sumunod na sahod, naisama naman. Ganun lang naman yun. Eh kung wala kang ano ba to? Yung record, eh paano mo malalaman kung nabayaran ba lahat sa'yo or what? Kasi siyempre tao rin yung mga taga-opisina, nagkakamali rin, di ba? Hindi naman sinasadya. Kaya maganda yung may record ka, di ba? So yun mga kadiskarte. Ayun, mukhang magdidiskarga na yata tayo. Sige, mamaya ulit.